Good morning guys. Dami. Good morning guys. Good morning. Alam nyo guys, pumunta kami sa Tabuelan. Bali kahapon ay fiesta. So doon sa Tabuelan meron pong mga um, nagtitinda ng mga item, twenty all yung tinda nila. So kaya ito yung aking mga na nabili um, kahapon. Ayan. Ito guys, twenty. Ito siya, twenty pesos. twenty pesos. Ito din, bumili ako para dito sa tindahan. Yung lagayan ng mga um, sangkap, which is yung ahos, bombay, and meron pa itong bring house. Kapag magfiesta talaga, hindi talaga uh, mawala yung pabring, pabring house, which is ito ay humba, no? Gamot sa high blood. So ito naman siya guys, twenty pesos. O, diba? twenty pesos. Napaka ano siya guys. Napaka uh, gamit nito, no? Lalong lalo na dito, ilagay ko dito. Hmm. Ayan. Change na yun aking lagayan. Ayan. Ayan. Para malaki kasi maliit lang yung lagayan ko guys. So tapos kapag maka ano ako, kapag makapag kapag nakapag kapag maka bili ako ng ng mga ahos o bombay, minsan hindi magkasya dito sa lagayan. So kaya binilhan ko na lang talaga ng malaki. Tapos may panibago naman ako ditong tinda, which is ito ay pang C R, no? Ito siya. Tough, baka naman. <laughs> Dagdag paninda dito sa aking tindahan. Ito siya. Mm-hmm. Ay, nagpalit og laog pa wala. Ito lang. Ito. Yung nadagdag lang sa tindahan ay an, mga pagkain ng mga baboy, baka, kambing, manok. Tapos binigyan ako ng saging. Itong saging na to, green ang kulay kapag mahinog. Tikman natin. Masarap siya guys. Ito yung maganda gawing banana cake. Hmm?
Mm-hmm. <laughs> Balik po ako sa pag-breeding po ng mga Shamo chicken. Ay bali, crossbreed na pala ito guys, Shamo at saka Rhode Island chicken. Yung iba dito, yung inahin nila ay native. So nilagay ko talaga sila sa kulungan na nakabitay para hindi madaling matakman ng sakit. Yung iba na malalaki na, binilan ko po sila ng dito ko nilagay sa likod ng aming bahay para madali lang makita.
Net. Para makita.
Kasi dito sa amin may mga asong kumakain ng mga sisiw at saka itlog.
Log.
Kaya yung mga Rhode Island chicken ko, pag mangitlog, kunin ko talaga agad para hindi makain ng aso.
Pag
Kasi kapag hindi ko kunin, ayun, kinabukasan nawala na po yung mga itlog.
kaso pag log.
So alam niyo naman guys no, sa idea, yung Rhode Island chicken ay hindi talaga mangitlog.
May
Mangitlog pala siya guys, hindi siya maglimlim.
log, diba?
So yung sa akin, pinalimliman ko po siya sa mga native chicken.
So bali pag
Pagpapisa na po yung itlog, so saka ko siya ilagay sa kulungan.
ka
Tinatawag yan na, napansin niyo sa gilid yung kulay white na manok.
breeding.
Yan po yung Shamo chicken.
Yan ken
Tapos yung kulay or uh, may pagka uh, red or ano ba yung kulay ng manok na yan, katabi ng kulay white, yan naman yung uh, Rhode Island chicken.
yung white
Hindi na ito siya pure Rhode Island, pero meron po akong pure Rhode Island chicken na inahin.
na
Yung lalaki na Rhode Island chicken na pure ay wala na.
ko kasi
Kasi kinatay ko na po lahat yung mga Rhode Island chicken, tapos pinalitan ko po ng Shamo chicken.
na pure
Kasi gusto ko pong makita kung ano ba yung resulta sa Shamo at saka Rhode Island.
ken So, ito yung Island chicken.
So napapansin ko sa mga anak po ng Rhode Island at saka Shamo chicken, gray po lahat.
Kulay
Ewan ko kung sa paglaki nila yung kanilang mga.
umiba
Dito naman sa gilid ng aming kusina, nagtanim po ako ng apple.
kulay. Di ba na
So ito na po yung update ng apple guys. Malaki-laki na po yung apple.
hopefully
Mamunga itong apple na to. Kailangan mo talaga siyang alagaan ng maayos yung apple, kasi napaka-sensitive lang po yung apple.
no. So
Kaya ito, tinutusukan ko para malalaman nila na merong taning apple dyan para hindi siya maapakan. Kasi once na maapakan, nako po, napakahirap pa naman mag, uh, magpatubo ng apple.
kan
Update pala sa aking fish pond guys. Yung iba kong mga tilapia, bali namatay po sila.
sila
Siguro dahil sa tubig. Hindi na kasi flowing yung tubig dito sa fish pond.
ibig
Kasi yung bomba, yung katabi dito sa fish pond na may um, hindi na
kasi pan tangki ng tubig
Hi guys, good morning.
po siya nag-off.
So ngayon,
Kaya napapansin ko yung
overflow.
bali uh, may palengke mamaya doon sa kabilang baryo.
ibang mga tilapia ay namatay.
Dito sa lugar namin tinatawag yung baryo na yon ay Pansoy. So bibili ako ng mga tuyo, tuyo at saka asukal. Yung kailangan sa tindahan, yung konting-konti na lang yung aking tinda, yung ito, ahos. Bibili ako doon. At saka um, samahan niyo ako guys. <laughs> Samahan niyo ako sa aking um, pagta-travel. Kasi pakita ko din yung aking mga dinadaanan doon kasi maraming mga interesting places din guys ba na makikita nyo.
Marites ito, marites ito. Marites. Inaantay ko pa si mama na dumating dito sa amin para may makapagbantay din dito sa tindahan. Kasi ngayon ay ang oras ngayon dito time is seven thirty-two ng umaga. Napaka, ang kanina guys, napaka lamig. Lamig, napakalamig. Nag-chat.
So ito yung lugar na Mangadlao. Oh? So dito marami ding mangga, no? Pero yung mangga nila dito guys, sa Mindanao, sa kanila ni Lola, tinatawag na manggang Cebu, yung ganitong mangga. Dito sa kanila, ewan ko kung anong tawag dito sa kanila guys. Kasi hindi daw ito manggang Cebu, manggang Bisaya siguro. <laughs> Malamig ngayon dito. Ay, kita nyo naman na sobrang daming mga kahoy, yung paligid talaga kahoy. Tapos yung kalsada hindi gaano kalaki. Yung saktong-sakto lang. Mas, uh, meron pang mas mahirap dito na kalsada. Yung one, one talaga, one way lang talaga. One way. Napaka lalim pa ng bangin. Mamaya makikita nyo guys. Dati nung miyembro pa ako ng World Vision, um, dito kami nagseminar dati guys, dito sa school ng Mangadlao, dito sa elementary. Ito sa taas. Bale, ito yung ano guys, ito yung um, shortcut pag pumunta ka ng lungsod talaga. Ito yung school nila dito sa Mangadlao. Then meron din shortcut dito papunta sa amin. So maraming bundok yung madaanan mo. Dito ba daw? Ah, kino-close na pala.
Yan sila nanay, oh, papunta din yan sa palengke. Mas maganda kasi maaga pag pumunta ng palengke para makapili ka talaga ng maayos. Pag hapon na medyo hindi ka na makapili ng uh, magagandang products. Sunod lang tayo sa kanila. Yung mga tao talaga ngayon dito, bali na dito na tayo sa one way ba? Ito yung pinakamahirap na daan. Pero kaya ko lang ito, one hand lang. <laughs> Hambog talaga ni Marvin. Ah, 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 ah. Yun. Yan, Sarbato. Magpapapapap talaga tayo guys. Kay, grabe, kalikoon na eh. Oo. Yahoo! Success! Success tayo sa mahirap na daanan. Hindi talaga pwede yung mga sasakyan dito guys. Ah, dati pwede, pwede pa yun yung mga sasakyan na dumaan dito kasi hindi pa yun sira yung daanan. Ngayon kasi nasira tapos wala pang action. Kaya ganoon ang nangyayari kapag umuulan, mas lalong nasisira yung kalsada. Dito sa bundok na to guys, oh, may andito, may itinayong shrine dyan sa itaas. Nakapunta na ako dyan dati. I feel good. Da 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 da. I feel good.
Ayun, oh, nakaabot na ako dito sa... Nakaabot. Nakarating na ako dito sa palengke ng mga adlaw, guys. Mabilis lang tayo dito. Ano lang tayo ba? Quick. Quick, quick, quickie. <laughs>
Oh yeah. Oh yeah, clear. Clear pa. Dito guys, ay kanang um, nakabili ako ng pugapo, head of pugapo.
Hindi pala siya pugapo, guys. Sabi kasi ng naglock ko nito, pugapo daw, head of, head of pugapo.
Yung mga tuyo guys. Larga, larga mo. But nagdo
Duda talaga ako na hindi ito pugapo kasi alam ko yung head ng pugapo. So kaya ako naman gustong malaman, sinearch ko po sa Google.
Gapo. Then Google.
Ang lumabas ay hindi po siya head ng pugapo. Ito po ay head ng pink salmon.
Itong mga tuyo. So naka-discount ako.
Sa tuyo, kasi sabi ko, ibenta ko naman ito. So, kung mamahalin mo, mamahalin mo. <laughs> Kung mahalin mo yung pagbenta sa akin, wala na akong ginansya. Kaya may discount ako guys. Thank you. Thank you sa nagpa-discount sa akin. So ayan guys, ito na. Nakabili na ako ng aking bilhin. Ito, itinda ko to. Ibenta ko na na guys. Itong pagkain ng baboy. Ganon talaga ang buhay guys. Palagi na lang tayong masaya. Palagi tayo pipiliin nating masaya kaysa malungkot. Kahit walang pera, masaya pa rin. Mas maganda, masaya palagi. At maganda ang ating kalusugan. Ah, sagka, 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 sagka. Yun. Ito yung napakahirap guys, no, kapag um, mamimi-, mamili ako ng mga feeds, yung bigas. Napakahirap kasi yung mot-, single lang yung motor ko. So kapag ganun, makakautin ko pa siya guys. Kaya nga soon, pag may ano tayo, mag, pag may, may ipon na, bili tayo ng apat na gulong para hindi ako mahihirapan sa pagkumpra. Ano? Kasi yung mga feeds ay mabibigat. So anyway guys, kita-kita lang po sa bahay namin. Napakalaking ka baka, baka ba eh? Kabaw guys, gawas kabaw eh. Nakikitiyan. Nasa ko na eh. Si, si Tamay. Tama mo tam, ligsan ba ka, mga siumay. Anyway, let's go.
We got eight children now growing old. Five sons and three daughters. She and I.
So dito guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay maggagawa po ng cake kasi bukas may order po sa akin ng cake. So kaya gagawa po ako ngayon, kaya please watch this.
Week ago, he said to me, if you will believe, I'll never be too far. But as we raise
So ito po yung resulta guys. Bale, ginawan ko po ng cake si mama din kasi birthday din niya. Simple lang ka mama. So ito yung aking nagawa ng mga cakes. Bye bye. Thanks for watching. See you in my next vlog.